So hello guys, good evening, good afternoon, good morning sa inyong lahat. Meron lang akong papakita. Ito yung recipe ko ngayon. Simpleng ulam lang sa gabi. So ito yung lulutuin ko is yung okra or you call uh, lady finger. Ito yung bawang na panggisa ko sa kanya. And then yung isda. Ipiprito lang natin yung isda. Ewan ko kung anong tawag niya na isda na yan. I think is panpano. I don't know. <laughs> At saka syempre ito yung ating kamatis, sibuyas at luya. So ngayon, magluluto muna tayo ng ating uh, okra o kaya lady finger. So on muna natin ang ating paglutuan. So ayan na, mainit na yung ating frying pan. So unahin natin yung lady finger na lutuin. Lagyan natin ng konting mantika. And then, syempre, isunod na natin ang ating bawang. Kunting halo-halo lang hanggang makuha natin yung tendency ng bawang na maging brown siya. So, ayan na. Naging brown na yung ating bawang. So, pwede na natin ilagay yung okra. Yung okra, guys, is uh, hiniwa-hiwa ko lang yung ganyan na medyo pino siya para maluto. Yan. Igigisa lang natin siya sa oyster sauce. Ang gamit kong oyster sauce ngayon is eto siya. Mushroom oyster sauce flavored. Ayan. So, habang ginigisa natin, lagyan na natin ng konting asin para hindi masyadong uh, ma, ano, ma, madulas. Yan, konting asin lang. Yan po. Ito yung okra na natutunan ko din dito na kung paano magluto ng okra. Samantala dun sa atin noon, ang alam ko lang ng okra na pagluto is i-ano mo lang siya, ipakulo mo lang siya o igulay lang, yun lang. Pero dito natutunan ko yung ganito. Mas masarap pa sana kung malagyan natin ng ano, yung dry prawn. Kaso nga lang, ayaw ng amo kong lalaki yung Yung pino na maliliit na ano, hipon. Ayaw niya, hindi kasi nag-uulam ng hipon. Kaya simpleng bawang lang at gisa-gisa lang ang pagkaluto natin ng okra. Pwede rin natin ito lutuin ng sambal. Lagyan ng konting sambal. Kaso nga lang, uh, ito naman yung gusto kong pagkaluto ngayon. Huwag na natin munang magluto ng maanghang. So, ayan, okay na yung ating okra. Lagyan natin ng konting light sauce. Kunti lang. Ayan. And then, lagyan natin ng ating oyster sauce. So, ganito lang karami yung oyster sauce na ilalagay ko. Siguro dalawang kutsara lang. Ayan. Tapos, konting halo-halo. Konting halo-halo lang. So, yan. Okay na yung ano natin, okra natin. Luto na siya. So, pwede na natin hanguin. Ayan, okay na. Tapos na, naluto na ang ating first dish na lady finger or okra. So, ayan guys, eto na yung ating frying pan. Kung napansin nyo guys, eto siya. Hindi ko na yan hinugasan. So, oily-oily pa lang siya. So, ang gagawin ko lang ito, krinampol ko na yung kitchen towel. Ang gagamitin ko pang punas. Punasan ko lang siya. Yan, ganyan siya oh. Ito yung ano natin. Then, i-on again yung panglutuan natin. Kasi mainit na yung ano, frying pan. So, lagyan natin ng mantika. Pangprito natin sa isda. So, ayan, mainit na ang ating mantika. So, napansin nyo guys, yung isda ko is ganyan, may puti-puti siya. Kasi linagyan ko siya ng asin, una yung asin at saka yung cornstarch. So, dahil medyo basa-basa siya, so punasan lang natin para hindi magtatalsik yung uh, mantika. Yan, pinunasan ko lang siya ng kitchen towel para hindi siya magtatalsik ng masyado yung mantika. So, ipiprito lang natin. Yan.
Katapos iprito, syempre, takpan natin siya. Yan, tinatakpan ko kasi para hindi tatalsik yung mantika. Ang hirap maglinis ng uh, ma-oily, lalo na dito sa kusina. Kaya yan, habang tumatalsik yung mantika, hindi siya makalabas kasi mayroon siyang takip. So, habang naghihintay tayo, kung bago ka pa lang sa aking, uh, kung bago ka pa lang sa aking YouTube ngayon, uh, please sub- subscribe Roseth Aurelio. And syempre, don't forget to like, share, comment, at isama na rin ang all para laging updated sa lahat ng mga videos na ina-upload ko. So, ayan guys, nagtatalsikan na yung mantika. Umaawit na sila sa loob. So, ayan na guys. Tignan lang natin kung okay na sa kabila para baliktarin naman natin. Ayan, parang okay na siya. Ayan. O, diba ang ganda ang pagka-prito niya? Hindi dumikit. Yan, hindi siya dumikit kasi mayroon siyang nilagay ko na cornstarch. Hindi rin siya sunog. O, diba? Ang galing ko na magprito. Yan, so wait ulit natin ng uh, five to eight minutes. So, ayan na guys. Uh, okay na siguro ang ating isda ngayon. So, para hindi tatalsik yung mantika, i-off muna natin. Then, hanguin na natin yung isda. Nakakatakot. So, ilagay na natin muna dyan. Oh, ang ganda ng pagkaprito, promise. So, ayan na yung ating isda na prinito, guys. O, diba? Ang ganda niya. O. Hindi na, ano, hindi na sunog. Finally. So, ayan po, dahil maraming mantika, masyadong maraming mantika. So, bawasan lang natin. Yan, ilagay. I-ready lang natin yung paglagyan kasi syempre mainit yung mantika. So, bawasan lang natin. Lagay na natin dito.
So, ayan, okay na. Ay, marami pa. Ayan. Itabi lang natin. And then, yung pinagprituhan natin at pinaglutuhan guys, hindi na natin yan huhugasan o papalitan ng mantika. So, ganyan na lang. And then, i-sunod na igigisa natin yung pangsahog natin. Iuna lang natin yung luya. Ay, nahulog. Yan, iuna natin yung luyang luto igisa. Uy. Ayan. Gisa-gisa lang yung luya. So now, the ginger is already cooked. Then, need to put the onion.
Again,
Kunting gisa-gisa lang, guys.
eight,
So, after the onion, then, put it the tomato. Yung tomato, hindi masyadong, hindi natin masyadong lulutuin. Half cook lang kumbaga, para hindi madurog. So now, okay na yung ating tomato, uh, tomato. So, I make it the sauce. Um, two tablespoons of oyster sauce, and then one spoon of light sauce, and then half tablespoon of black sauce, and then three fourth of three fourth cup of water.
acceleration. That means it started from
Yan ang ihahalo natin.
oh, you can vector. So it's slowing down. You drop something will slow down.
So, ayan guys. Pakuluan lang natin bago natin ilalagay sa isda na prinito natin.
Long distance. Increase.
So, yan na guys. Kumukulo na. So, ilalagay na natin sa isda na prinito natin. Lalagay lang natin dito sa ibabaw.
Increase at a slower rate.
Slowly to put it.
Increase at a decreasing rate. Alright.
So, yan ang ating pritong isda, iskabitsi, tawag sa amin to.
Drop from a height, decrease I drop from rest.
So, see guys.
If it at the fall, it will move faster because there's acceleration, it's still gonna accelerate more.
Yan, that's yummy iskabitsi fish.
So it's not decreasing from the
Yan ang tawag sa amin, iskabitsi.
So, ayan na, tapos na, nakaluto na si Inday. Ayan na, mayroon tayong peanut. So, yan na rin yung linuto natin. So, thank you guys. Bye-bye and I love you all. Bye!